Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang blotter. Dalawa patay kabilang na ang labing-siyete anyos na B P A T member at tatlo ang sugatan sa panibagong pamamaril na naitala sa bayan ng Shariff Aguak. Apat na sospek sa gang rape sa Datu Abdullah Sangki, arestado ng otoridad. Pick up wasak, bus nayupi ang harapang bahagi sa naganap na vehicular accident sa National Highway sa Barangay Alamada, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sampung drug personalities arestado sa Joint Anti-Illegal Drugs Operation sa Davao City. Dalawang dating miyembro ng Communist Terrorist Group sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, sumuko sa otoridad.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines.
Magandang gabi. Ako si Naphtali Bendoy at narito na mga pangyayari ng dokumento ng otoridad. Ito ang blotter. Dalawa ang nasawi sa panibagong shooting incident sa bayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, kabilang na ang isang labing-siyete anyos na Barangay Peace Action Team member. Tatlo rin ang sugatan sa pamamaril. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang nasawing B P A T member na si Hasen Kumamo, nasawi din si Ismael Singh habang kinilala ang mga sugatan sina Ali Amerudin at Anwar Banalan. Naganap ang pamamaril alas siyete treinta y singko ng gabi, Enero twenty-seven, twenty twenty-five sa barangay ng Labu-Labu.
Ayon sa Shariff Aguak Municipal Police, habang ginagampanan ng mga biktima ang kanilang trabaho, bigla na lamang umanong dumating ang mga motorcycle riding suspects at agad pinagbabaril ang mga biktima. Agad tumakas ang mga suspect matapos isagawa ang krimen. Na-recover sa crime scene ang dalawang piraso ng fired cartridges na nakatakdang isumite sa R F U bar para sa ballistic examination.
Napasakamay ng Datu Abdullah Sangki Municipal Police ang apat na sospek sa gang rape. Sa isinagawang pursuit operation, inireport sa himpilan ng pulisya ang insidente ng biktima at ama nito kasama ang barangay kapitan na si Muhammad Jimmy Ampatuan at A B C President Kapitan Edris Sangki. Nasa Datu Abdullah Sangki Municipal Police Station na ang mga naaresto para sa documentation at proper disposition. Wasak ang isang pick-up at unahang bahagi ng Mindanao Star Bus sa naganap na vehicular accident sa National Highway ng Barangay Alamada, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Ito ang kinahinatnan ng isang pick-up at bus Mindanao Star Bus Company sa naganap na vehicular accident alas singko diyes ng umaga kanina sa National Highway ng Barangay Alamada, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Wasak ang pick-up na ayon sa report ng Sultan Kudarat Municipal Police ay minamaneho ng isang nagngangalang Adzma Paraji, residente ng Zamboanga City. Sugatan si Paraji kasama ang sakay nito na si Hawaii Alnedsman na residente rin ng syudad ng Zamboanga. Minamaneho naman ni Norsisi Talusob ang bus. Base sa inisyal na investigasyon, mula Davao City ang bus at patungo sa Cotabato City, habang mula naman sa lungsod ang pick-up at patungo sa direksyon ng Cotabato Province nang mangyari ang insidente. Agad dinala sa Cotabato Regional and Medical Center ang mga biktima habang parehong pansamantalang kinustodiya ng Barangay Tanod ang mga sasakyang sangkot sa insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa naganap na vehicular accident.
Sampung drug personalities ang arestado sa Joint Anti-Illegal Drugs Operation sa Davao City. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
three hundred forty-eight thousand one hundred sixty pesos na halaga ng suspected shabu ang nakumpiska sa operasyon sa Purok five A, Barangay twenty-three C, Davao City, twenty-six ng Enero. Kabilang sa mga naaresto ang isang alias Dol. Nasa kustodiya na ng Ecoland Police Station, Davao City Police Office ang mga naarestong individual at ebidensyang nakuha sa operasyon para sa proper disposition at pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga ito.
Dalawang dating miyembro ng Communist Terrorist Group sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat ang sumuko sa otoridad. Kasamang isinuko ng mga ito ang isang baril at mga dokumento. Ang police report mula kay Joelyn de la Cruz.
Sumuko si Elias Gab, treinta anyos, dating political instructor ng Platoon Samsung Front Musa, Guerrilla Front seventy-three ng Far Southern Mindanao Region, na residente ng General Santos City, at isang alias Vic, treinta anyos din, team leader ng dating Platoon Samsung Front Musa, G F seventy-three F S M R na residente ng Davao del Sur. Pinangasiwaan ng Bagumbayan Municipal Police kasama ang one twenty-second at one twenty-fourth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion ang pagsuko ng mga ito a twenty-six ng Enero twenty twenty-five. Isinuko din ng mga ito ang isang caliber forty-five, isang magazine, mga bala at mga dokumento. Nasa kustodiya na ng one twenty-second M C R M F D twelve ang mga sumuko para sa documentation at debriefing.
At yan ang mga pangyayaring na dokumento ng otoridad sa Blotter. Ako, si Naphtali Bendol. Maraming salamat. Magandang gabi.
Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa IMINDS Philippines. Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best.
Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence. The healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their Avocado Dark Chocolate Shake, Avocado Coconut Keto Milkshake, and Avocado Barley Shake. Blow off some steam with their light ice cream and Avocado Senorita Drumstick, Avocado Ice Cream Cheesecake, Avocado Century Ball Ice Cream, and Dark Mocha Avocado Praline Cake. Also available, Nachos Beef Guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch one, City Mall, Cotabato. Open from nine A M to eight P M. Branch two, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call zero nine nine five, nine six five, six seven five five or zero six four, four two one, five nine two one.
Sa S T I, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job-ready. Para sigurado ang future mo, choose S T I.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery or odontectomy.
Well, worry no more of your denture because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, E max crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit one, second floor, H N J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text zero nine two six, two three six four eight six two Maternity Branch or zero nine three six, nine five six nine six nine four Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion four, Cotabato City.